La, yun oh, nandun oh. La. La. Yan ang mga kasama ni Kaibigang Amaya. Tumatawa pa si Kaibigang Amaya oh. Oh my goodness. Ang lalayo lang ng iba, no? Kita niyo po, lalayo yung iba, oh. Oh my God. Yun, nawala.
Ghost Hunter 18.
Hey, what's up mga ka-hunter? So yun, Ghost Hunter 18 po na muling nagbabalik na. So bago tayo magsisimula ito, may shoutout muna tayo, no? Na medyo marami-rami to kasi ilang upload po to. Siguro nasa mga 6, 5 videos or 4 videos to. So sana po ay maintindihan, no? So unang-una sa lahat, mega love shoutout po sa lahat ng admins ko, lahat ng members ng GC ko, no? Hindi ko na lang po isa-isahin pa sa kayong lahat dyan. Sige, isa-isahin na lang po natin. Ma'am Anis Riano, Ma'am Liz Queen, Ma'am Bibi Fulido, Ma'am Regine Bisinisa, Ma'am Hads Benigno, Tulden por Canada, Sir Jonas Santos, si Ma'am Ging Similiano, ayun, Ma'am Janice Abellanida, no? Ate Isabel Magtulis sa aking Mundihar, no? Shout out din. Ma'am Rima, Arlene Bagafuro, Arlene Arellano, no? Ma'am Almira Mangkut, Marilyn Dumalag, at saka Sir Vicente Clemenza, Ma'am Carmelita Arquesa, sino pa yung mga admin ko, no? Pasa sa lahat, no? Sa lahat ng members ng GC ko, mega love shoutout po sa inyong lahat, no? So yun, ito po yung nagko-comment, no? Si ano, si Dina Makarandan, Rubilin Pudasas, Anet Prado, Ripa Mapa, Tubo Agaser, no? Ma'am Lisa, Ronald Corpus, Sally Lirap, no? Sally Lirap, yun, shoutout po sa iyo, ma'am. Ajin Manso, Lialin Pineta, Jerry Galang. So yun, shoutout sir. Alit Fernandez, Vicky Dugelio, Juliana Ripoliesa, yun, shoutout po. At Soledad Madrigal, Lady Flower, Alicia Manja, Ulysses Monteverde, at si Madeline, no? Ma'am, si Ma'am Madeline, no, SWB POT, King of the South, no? Shoutout on Priscilla Tabas, sa Gina Asul, Rodel, Rochelle Dugay, Girly Ligutom, Mercy Rosal, Binabidislan, no? Marivic Miranda, Linlin Vlog, Sally, Ma'am Sally, Jackie Ong, Elizabeth Trius, no? Merlina Aslor, GC Lin Tanod, si CJ Gaming, Cherry Cervantes, Dindo Iherm, Ejim, no? Diana Manalo, Minda Madriaga, yun. Si Berna Marangay, Nora Kimon, Nining Borinaga, Julia Rargal, Nora La Rosa, Richard Uy, Rina Toby, Renato Bonifacio, Nelsa Sumbiling, ng Jackie Bam, at saka si Ma'am Kubiwasi Jean, Olivar Agasa, no? Aragasa, Olivia Aragasa pala, si Maria Fujita, Iskita Evelyn, Maricar Merto Joy, Consolacion, Julie Suyo, Anonymous, Ruima Tano, okay, kasakit pamak, Alma Tiniklan Garcia, Gina Picalbar, Picardal, Ajus Ara Alcorcon, no? Edralin Fernandisuro, no? Renato Mitran, Edeline Marie Matias, Edeline Marie Matias Mission, Melodina Makaramdam, tapos ang ito, iba din ito. April Rose Granada, Alin D. Corps, no? User, at saka si Vivian Baula, Renante Montesa, Isabel de la Vega, Emilda Albao, Christina Tado, no? At saka si Luz Lagas, Elisa Balao, Alidi Lee, Nestor Lasak, Marilyn Dalusong, no? Yun, at saka si Michelle Babailon, no? So yan po yung shoutout po, no? So nandito tayo ngayon, no? Siguro pamilyar niyo po itong lugar na to. Ito po yung daanan papunta po sa kay kaibigang Amaya sa ano, at saka kay kaibigang Ramson. So tayo na po yung pupunta doon kahit na pinagbawalan muna tayo, kasi kung na ano niyo po sa huling upload natin, no? Ang sabi ko doon na pupunta siya sa bahay, no, madaling araw, Biyernes. Pero linggo na ngayon, eh nag-abang-abang ako doon, wala pa rin. So pupuntahan ko. Ako na mismo yung pupunta kahit na pinagbawalan tayo, no? Doon tayo makimarites. Kaya dito tayo dadaan at saka sana lang eh, wala na din nag-aabang kasi dito tayo na nabangkaw ba yung sibat, no? Dito tayo hinagisan ng sibat. Kaya sana, no, ano lang, maging ligtas po at makarating talaga tayo doon sa kay kaibigang Amaya, no? Maki ano tayo kung bakit hindi siya pumupunta sa bahay. Dalawang gabi ako na dalawang madaling araw ako talaga nag-antay pero wala na. So ganun niyo po, no, mga kanto. Dito itong lugar na to, no? At kabisado niya to dito. Kaya subukan po natin na pupuntahan talaga sa kanila. Kaya kasi importante, no, na may ano tayo, may katanungan tayo or wow. Ho. Kaibigan Amaya.
Kaibigan Amaya, nasaan ka banda? So yun, sabi po ni kaibigan Amaya, hindi na lang po daw ako tutuloy sa ano, doon sa kanila. Kasi delikado po daw. Bakit po? Bakit naging delikado doon? Uy. Sabi po ni kaibigan Amaya, yan daw ang pag-uusapan namin ngayon. Kaya daw, ano niya, na sabi niya no, na hindi lang po daw ako po tutuloy doon. So dito lang ako, dito lang tayo. Sige, sige, sige. Sabi po ni kaibigan Amaya, dito lang po doon kasi lubhang mapanganib po doon sa kanila. Kaya sige, hanap tayo ng pwesto. Saan po tayo dito? Sige kaibigan Amaya, yun mga kantero, hanap tayo ng pwesto dito kasi na, daan pa talaga ito. Okay lang kaya to? Okay lang dito kaibigan Amaya? <clears throat> Sige, sige. So dito lang tayo. Sabi po ni kaibigan Amaya, okay lang po daw dito. So dito ko lang ilagay itong camera. Okay lang po ba? <clears throat> So yung mga kantero, dito lang po tayo, no? At saka sabi po ni kaibigan Amaya na hindi daw tayo pwedeng tutuloy doon. At saka mayroon ding rason siya kung bakit hindi daw siya, no? Hindi siya nakapunta. Bakit po kaibigan Amaya? Bakit hindi ka nakapunta po sa ano, sa bahay? Eh, dalawang madaling araw ako nagantay sa iyo. Mga Biyernes kasi yung pagkasabi mo, tapos linggo na lang ngayon, hindi ka pa dumating. Uy. Oh my goodness. Kumusta po si kaibigan Ramson? So yun mga kantero, sabi po ni kaibigan Amaya, no? Siya po yung humingi ng dispensa po sa akin kasi hindi talaga daw siya nakapunta, no, sa kanyang ano, sinasabi sa akin kasi yung bang pupuntahan niya ako sa bahay. Kasi ang sabi niya, may nagkaroon daw ng kaunting gusot po sa kanilang kaharian, no? May hindi daw pagkakaunawaan, no, sa ibang kaharian. Bakit po? Ano pong dahilan dyan na ano? Sabi po ni kaibigan Amaya, no, bago po daw niya sasabihin, no, na kinakailangan daw niya lagyan ito ng protection kasi idaanan daw to at saka marami daw dito na ano, mayroon ding kakaiba dito, kaya bigyan na po o lagyan niya po ng protection itong lugar na to.
So yun, no, siguro nakikita natin, no, na parang ano, mayroon na siyang shield, no. So safe na tayo dito. Kaibigan Amaya, ano po yung nangyari? Ano po yung nangyari sa ano nyo, sa kaharian niyo? Ah, yun pala yung ano, sabi po ni kaibigan Amaya, mayroon lang daw kaunting hindi pagkakaunawa, no, kasi kung napapansin po daw na si kaibigang Ramson, si Apo Banak ay palagi pong wala kasi may inaasikaso sila, no? Para bang pinaplastar nila ang bawat kaharian din. Pero no, yun sinasabi po ni kaibigang Amaya, may isang kaharian na para bang kung sa dito pa hindi sila nagkakaunawaan at saka yun, nagkaroon ng kaunting girian. Tama po ba yun? <clears throat> So yun, kaya nga daw na sinalubong ako dito, baka madamay pa daw ako kasi delikado pa sa kanilang ano, sa kanila talagang tahanan, no. At itong daan na to papunta ako doon, kaya napansin niya na papunta ako doon, sinalubong ako kasi baka ako pa daw yung makuha ng sa kabilang side po daw na kaharian, delikado pa po daw. So kaibigan Amaya, may solusyon po ba yan kung ano, yung ano niyo, yung bang girian diyan sa ano, bawat kaharian? <coughs> Ah, sabi po ni kaibigang Amaya na wala lang po daw dapat ikabahala kasi nagkaroon lang daw ng kaunti lang daw na girian, pero syempre delikado pa rin, no, baka daw biglang lusubin ang kanilang kaharian, no. Pero sabi niya maayos daw yan kasi nilakad na po daw yun ng kataas-taasan din nila, no, kasama na po si kaibigang Apo Banak, si kaibigang Ramson ay nandun, no, hindi talaga lumabas kasi siya nung nagbabantay kasi ako yung pinalabas. Sabi niya siya lang daw yung pinalabas, so si kaibigang Amaya at may mga kasama din siya na katulad niya. So sana po, no, kaibigang Amaya, na maayos po yan kaagad, no. At saka hindi ba yan ano, masama po ba yung ano, masama po ba yung nandun din yung kagirian nyo?
Sabi po ni kaibigan Amaya, no, hindi naman daw masyado, may ano lang daw, may hindi lang daw naintindihan, no? Kaya inaayos pa, nag-uusap pa sila. Pero malaki po daw chance na maano yan, yung bang masusolve yan kaagad, no? Kaya sa ngayon na hindi lang muna daw ako pupunta doon. At saka sabi niya, no, mayroon siyang kasama. So i-challenge natin na ipapakita din ang kanilang kasama po ni kaibigan ano, ni Amaya, kasi may mga gwardiya po daw siya, no? Kasi hindi siya pwedeng lalabas na siya lang kasi delikado din. So kaibigan Amaya, pwede ba akong ano, la, uy, bitin. Ah, siya na. La. Kaibigan Amaya, pwede bang ano? Ako lang naman dito. Pwede po bang ano? Pwede po bang makita po yung mga ano, kasama niyo po? Ano po yung mga mukha niya? Ano po yun? Ano po yun siya? Pwede po bang makita ko? So yun, no, sabi po ni kaibigan Amaya, ay wala daw pagkaiba sa kanya, no? Ang pagkaiba lang po ay yung ano nila, yung antas nila o yung bang posisyon nila, yun lang po, no? Kaya yun, pakiusapan daw niya kung magpapakita ba ang kanyang mga kasamahan na nandito ngayon, no? Sumasama po kay kaibigan Amaya. Baka daw, no, nag-request daw siya ng kasama, baka yung madili ang kanyang pag-uwi, no? Kasi marami daw kaming maritisan ngayon. Sige po kaibigan Amaya, ano ako, magantay po ako na sana po ay lalabas. La, yun o, nandun o. La, la, yan ang mga kasama ni kaibigan Amaya. Tumatawa pa si kaibigan Amaya. Oh my goodness. Ang lalayo lang ng iba, no? Kita niyo po, lalayo yung iba, oh. Oh my God. Yun, nawala. La. So salamat po talaga kaibigan Amaya, no? Parang ano lang, tama yung sinasabi mo, parang magkaano lang talaga kayo, no? Pero oh my goodness. So yun mga kandang, hindi po talaga ako makapaniwala, no? Diyan kanina, oh. Diyan kanina talaga, oh. Mapakita yung mga kasama po ni kaibigan Amaya. Napakaganda si tignan, no? Napakasigla nila tignan, no? Kahit na may ano problema sila, parang baliwala lang talaga, no? At saka yun, Nawala lang bigla, no? Kaibigan Amaya, nasaan na po sila? Sabi po ni kaibigan Amaya, no, yun lang po daw, no, saglit lang po daw kasi pinagbabawal po talaga yan. Mahigit po daw pinagbabawal yan. Pero nandito lang daw po sila sa paligid, no? Parang pinasiklaban lang po tayo, no? Parang china-challenge. Ang challenge ko yung na-accept lang nila kaunti, no? Kaya yun, si kaibigan Amaya dumistansya rin. Pero magmamaritisan pa tayo ngayon, uuwi na lang ako. Sige, dito na ako, uupo ako dito. Tapos yun, ikaw na po yung bahala. Makinig lang ako. Sabi po ni kaibigan Amaya, no, at least daw nandito na daw ako, no. Walang layo pa daw ng pinanggalingan ko. Dapat to may baon ako pauwi, no, sabi niya. Pasang ano, ang isa lang daw po yung ano ni kaibigan Amaya. I-focus lang po daw yung camera. Hindi daw basta-basta iikot-ikot kasi sabi niya, baka daw mahagip yung mga ano niya, mga kasama niya, no. Magkaka ano sila, para bang ayaw din yung mga kasama niya na mahagip, no. Yun lang po daw. I-focus ko lang daw dito, no. Kaya sana po daw intindihin po ng mga viewers. So manunood. Sige po kaibigan Amaya, maraming salamat po. So dito tayo.